Okay, so yun, chinik ko lang yung audio natin kung meron pa. Meron pa naman. Mukhang laban pa siya. <laughs> O, nine fifty ang time natin. Galing dito sa Christoph Height, papunta doon sa huling pabahay na nakatayo dito sa may lugar ng ah, Barangay Malainen Bago, Barangay Molino, and then Barangay Luma. So tatlong barangay. Dito lang yan ha. Sa tatlong barangay na yun. Meron pa sa ibang barangay. So meron pa doon sa Barangay Halang na susunod natin pupuntahan. So schedule din natin yun. Papasyal ko, ko rin kayo doon. Pero syempre, samahan nyo naman ako sa pamamasyal natin. So kikita nyo, yung development na ng kalsada, ah, lumapad na, napalaparan na. Pero ang lakas ng hangin. Ah, kasi makikita nyo, ah, palayan yung both side. <laughs> Kaya yung hangin, tingin ko naano nyo rin sa audio natin. So at yun, ah, nakakatuwa dahil tuloy-tuloy yung development ng kalsada. Ayan. Dito, uka-uka na to. Ah, wala, naka one way na. So dahil kikita nyo naman, naayos na yung kabila. At ah, lubak-lubak. Okay. Excuse. Padaanin natin si Kuya. Kasi mabilis siya. Meron pang isang red. Padaanin na natin yun. Paunahin natin. Chill ride lang tayo. Papunta doon. Hindi man tayo nagmamadali. Nagmamadaling konti lang. <laughs> Pero ayun na nga, ah, tuloy-tuloy pa rin yung pag-aayos nila ng, ng ah, kalsada, ng mga pabahay. Tuloy-tuloy yung pag-develop nila dito sa bayan ng Naic, kung saan merong mga pabahay na nakatayo ng gobyerno. At makikita nyo rin, yung hindi naman na pagtatayuan ng pabahay, ito yung ah, mga local na mga residente ng ah, dito sa Barangay Malainen Bago at saka Barangay Molino, Barangay ah, Malainen Luma. Sila na yung mga residente. Nakikita nyo, one way na muna kasi nakapag, ano, sino? Ah, yun, may school para rin pala rito sa Barangay Molino. Ah, yung school din ng elementary, one to grade six. Maganda yung school na yun doon. Ah, kung naano nyo yung mga nilagyan na ng semento. So, lakas ng hangin, puno na ng buhangin yung mata ko. Ayan, pagalitan tuloy tayo. May salamin nga naman tayo eh. Sunglass eh. Sige, gamitin na natin.
Magsalamin muna tayo kasi napupuno ng buhangin yung mata natin. So ano ba yun? Galing kanina tayo dun sa ano ay uh, fifty, nine fifty. So nakaka five minutes na tayo kasi nine fifty-five na. So yan, nakapag-shoot na tayo. Tuloy na ulit tayo. Chill ride lang tayo. Naka-chill ride lang tayo. So dito mga sinira na yung kabahayan, oh. Ano yun? Nilipat sila. Dapat pala nagdala ako ng tubig. Kasi dalawang oras na rin ata ako nagsasalita. Oh. Naririnig nyo ba sa audio yung lakas ng hangin? Lakas ng hangin talaga dito. Dito ngayon. Grabe. So dito hanggang dito gagawin pa rin tong kalsada na to. Papakpakin nila yan and then palalaparan nila. So yung mga yung mga bahay na maapektuhan, tingin ko naman na binibigyan naman nila ng compensation yan, syempre. Grabe. So, lakas ng hangin. Subukan nating lampasan tong e-bike. Wala namang kasalubong eh. Kita nyo ba yung paligid? O, mga palayan yan. O, mga palayan. Tapos yung mga semi-bungalow, eh mga local yan ng, uh, ng Naic. Ng mga barangay na nabanggit ko. Sumalawak dito sa lugar na to yung mga palayan din. Ah, medyo binilisan ko na yung biyahe natin kasi malayo-layo pa yun. <laughs> Tumatakbo na tayo. Ah, thirty lang naman. thirty-two hanggang, hanggang forty yung patakbo natin. Ah, dito, lubak-lubak na to. Nangangalay na commander ko. Dinidiin na sa ano. Ah, pahinga na muna tayo. Ah. O, diretso. Ah. O, dahan-dahan lang tayo kasi nangangalay na si Commander. Yung ating videographer. Kasi dalaw dalawang oras na rin siyang nagbibideo. Eh, kung gaano tayo kadal kadalas nagngangangawa dito. Ganun na rin siya katagal nagbibideo. So ito dito, lubak-lubak na dito. Ah, sira-sira na rin talaga kalsada dito. Kaya kawawa na rin mga sasakyan dito na nadadada, na nadadaan.
So, yung mga nakikita nyong residente, mga local yan dito sa Naic. At dito, ito na yung barangay Malainen Luma. O nga pala, barangay Malainen. At dito yun, yung school din, ah, elementary to grade six, yung school na to. Dito sa kaliwa natin. Pagbalik natin papunta doon, dito rin tayo dadaan. Dadaan din tayo dito. Babalikan din natin to, itong dinaanan natin ngayon. Pero hindi na tayo magbibideo mamaya kasi naipasyal ko na <laughs> kayo. So, yan yung ah, elementary school, itong nasa kaliwa. Okay? Hanggang grade six lang sila, walang high school. Yan yung ah, school ng Malainen Luma. So ayan, didiretso tayo. Itong daanan na to dito, may padiretso papunta doon sa pabahay kung saan nakatayo, at dito naman sa kabila, ito yung asa kanan papunta naman ng Maragondon, Ternate, Nasugbu. Lulusot ka riyan. So dumiretso lang tayo. So dito, merong private subdivision dito na itinatayo. Ito, malapit na. So, oh, nakakaano na tayo. Ah, nine minutes na tumatakbo galing doon sa Christoph Height two. Yung magkatapat na pabahay. Padaanin na natin si Kuya kasi sulot siya. So ayan, kikita nyo dito. Ito yung private subdivision, no? Ang ganda, oh. Yayamanin. Yung pangmayaman na subdivision niya, no? Up and down. Tsaka ang laki, single, single attach. Wala ko, pangmayaman yan. Oh. Naic Country Homes. Parang, ano yun ah. Oh, ito na nga pala. <laughs> Saan pala, hindi dito na tayo. Ito na yung kalsada. At dito, itong lugar na to, bakante. Walang lokal. No? Ito ay lulusot ka papuntang Tagaytay, papuntang Trece, papuntang Silang, Alfonso. Lusot-lusutan itong kalsada na to. Pagka tinuloy-tuloy natin yan. At kung tutuloy ka ng Quezon Province, Pabicol, Bisaya, pwede kang dumaan dito sa lugar na to. Kasi shortcut. Para sa akin, mas magandang dumaan dito kasi walang masyadong traffic, walang sasakyan. Kasi nakikita nyo yung bawat gilid. <laughs> Walang, walang kabahayan. Kundi dadaan ka lang talaga.
So nakaka ten minutes na tayo. Haba, no? Ngalay na yung commander natin, nakadiin na yung <laughs> kanya, kanyang kamay. Napalaban to ng gusto. Ano kaya reward niya? <laughs> Kaya natin ang reward. Tumatakbo na tayo ng uh, forty. So ayan, nakikita nyo kapaligiran? Wala ang kabahay-bahay. Kundi bakanting lote na. Ayun, nakikita nyo na. Ayun na yung mga pabahay. So malapit na tayo. So nandito pa yung entrance niya. Pakababa natin dito sa kalsada na to na pababa. Lakas ng hangin, grabe. So ayun, nakikita nyo yung parang uh, sa kanan na parang guardhouse. So ayun, makikita nyo nakalagay Gro- Glory Morville Housing Project. So pagka nakakita kayo ng ganitong logo, ayan oh, <laughs> one hundred percent N H A, no? O pabahay ng gobyerno yan. Okay, pasok na tayo. So bali, nandito na tayo. twelve minutes. twelve minutes po siya. Galing dun sa Christoph Height na chill ride. So oo, nasa pinakamabilis natin umaabot ng uh, forty kilometers per hour. Marami na rin yung mga narelocate dito. At yun, makikita ninyo, ayan yung terminal na ng tricycle. Okay, so ayan na yung mga kabahayan. At yun, makikita nyo rin pambungad na kung gaano inayos na at pinaganda. At uh, marami na rin na-relocate dito, marami na rin residente. So ayan. So ito yung dinadaanan natin. Siyempre, ito yung main road. At uh, may malaking puno ng mangga. Ano yung binubuldos nila? Sayang naman. So ayan. Ito na nga pala yung Glory Morville. Ano yun? May congratulations. Bachelor of Major in English Education, ah, teacher. So nakita nyo na rin kung anong ginagawa ng mga residente.
Ay, siyempre, tindahan, kung anumang negosyo na po pwede na pwedeng pagkakitaan ng mga residente. At the same time, siyempre, yung mga residente hindi nagtitinda, meron silang mabibilan o may bakery na rin. So, tindahan. Diba? At yun, may kainan, basta kung ano yung pwede, kung ano, kung ano yung gusto nyo na gawing negosyo. Ito yung dinadaanan natin, ito yung main road. So ito na yung pinakadulo at dito meron tong dam. May dam rito. So ayan oh. Ba, inaayos na rin nila oh. Oh, ang ganda na oh. Okay, so ito yung may pabahay na merong dam. Ayan oh, kikita nyo. At uh, inayos na nila to. Ayan yung daanan no, papunta doon. Tapos yun yung ilog, yung dam. Ah, sama kayo, punta natin ha. At ah, ah, ayos na. Eh, tsaka parang malinis yung tubig ngayon, no? Oh, maganda. So ayun, may daanan pababa at ito yung dam. At ito yung dam. Ah, naku, nakakalula. Grabe. Nalu nalula <laughs> ako na, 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 ang linis ng tubig ngayon, no? Malinaw. Ayan, no? Kaso nga lang, madumi, madamo. Ah, madamo? Ma yung dahon. Nakakalula dito. Ayan, no? Ay, Diyos mio. At ano ito? Ah, ah, delikado na pala to. Malambot na. Sira na. Ah, pagkahinarang mo yung tubig to. Pagkahinarang mo yung tubig, lipat natin, ha? Sige, pindot na. So, ayan. Ah, ito na yung pinakadulo. At siyempre, dito yung dam. Ikutan natin sa kabila. Ito rin yung daanan, ito yung kalsada. Dito rin tayo lulusot. <laughs> Ikot tayo dito para may pasyal ko kayo. At para makita nyo rin kung ano yung mga ginawa na ng mga beneficiary. Uy, ang daming bibi.
So ito yung talagang malayo. Tanungin nga natin sa mga tricycle driver kung magkaano yung pamasahe mula rito papunta doon sa Flying V. So ayan, halos puno na rin naman tong mga bahay dito. Talagang, uh, ayun nga, sinasabi ko, talagang yung mga pamilya, pinagsusumikap din naman na mapaayos nila. So, may nakaanong palay doon. Huwag na tayo dumaan doon. Dito na tayo. Kasi may palay doon. May mga bakante pa din. Pero talagang halos puno na. Kiraan. So, ayan. Balik tayo dito sa main road. Nasaan na ba yung bakery? Nawala na. Tanungin natin yung tricycle driver kung magkano yung pamasahe mula rito. So, tingin ko mga kulang-kulang libo yung mga bahay din dito. Kasi thirty-two, block thirty-two o lot one. Mga ganun. Ito, paakyat to. Bakery. Ah, ayan. Oo. Okay, so yun. Kita nyo, um, may gumagawa. Diba? Katuwa. So, ayan. Kanya-kanyang business, as usual. <laughs> At uh, target natin ngayon, magtanong tayo sa mga taxi drive, ah, taxi driver, uh, tricycle driver kung magkaano pamasahe mula rito papuntang Flying V. Yan, no? Bakanteng lupa, binubuldos na yung mangga, sayang.
Meron. Kami upat.
Ay, dito na yung terminal nila. Ang ganda. Ah, ang ganda ng terminal nila.
So ayan, ah, uh, maghanap tayo ng driver ng tricycle para matanong natin kung magkano yung pamasahe mula rito sa Glory Morbel papunta dito. Ayun, nakita natin si tatay. At uh, tanong natin. Kuya, magandang tanghali. Kuya, pwedeng magtanong? Ah, tanong ko lang. Okay lang ba? Nakasama ko sa video ko, kuya. Ayan, si kuya, si nagtatricycle kayo, kuya, no?
Ah, ah, ah.
Ah, tanong ko lang, magkano yung pamasahe mula rito sa Glory uh, Morbel papunta dun sa may sa Flying V?
Ah, Glory More.
Oho.
Glory More Bill to, ano.
Oho.
Ah, forty po ang isa.
Mula rito papuntang Flying V, forty pesos.
Oo. forty pesos.
Ano yung may kasama po yun?
Ah, kung may kasama kayo tatlo is forty each, tas bali one twenty.
one twenty. Kung isa lang ho kayo, o magkano ho yung one twenty.
Special po, one twenty po.
Pagka papuntang bayan naman po, kuya,
Pag pupuntang bayan, mag-isa ka lang, is one thirty-five.
one thirty-five. Sa palengke na yon.
Oo, palengke na po.
So yun. Kuya, maraming salamat sa information mo, no, kuya.
Okay po, salamat po, salamat.
Ha? Thank you, thank you.
Okay.
So yun, ah, kuya, ano nga palang pangalan mo, kuya?
Dexter.
Dexter. Kay Kuya Dexter, salamat. Shout out kay Kuya.
Okay.
So yun, ah, uh, nakuha na natin yung totoong pamasahe. So forty each pag kami kasama kayo sa tricycle dito, uh, papunta dun sa may Flying V. Pero kung solo kayo, one twenty mula rito. Kaya kung balikan, special, eh, two forty.
two forty.
two forty. So mukhang isang kainan natin <laughs> na paghapon yun, no, kuya? So yun yung ano. Pero kung makakalis naman kayo, pagka may kasama kayo, at least kahit papaano forty pesos, medyo para sa akin eh, magaan pa din.
Oo.
Kasi may kalayuan talaga itong lugar dito, kuya.
seven kilometers mula doon sa flying.
Flying V papunta rito.
Yeah.
O mahaba din, seven kilometers. So samantala, pagka minimum sa jeep ay uh, four kilometers lang. Pero yun ay seven nga, pwede na times two. Ganun mangyayari. Kuya, salamat sa inyo. Kuya Dexter, thank you, thank you.
Thank you, thank you po.
Sige po. Okay, so yun. Ah, uh, naikot na natin lahat ng pabahay dito sa may uh, Malainen Bago, Molino, at uh, ito na yung Malainen Luma. So shout out dito sa mga bata na baka gusto yung may pati kayo. <laughs>
Shout out sa utol ko,
Ayun, shout out sa utol niya. Sino ba yung utol mo?
Philip Campus.
Philip Campos. Ayun, shout out kay Kuya Philip Campos. Ayun. <laughs> Ha? Delio T V. Bigyan kita ng sticker para...
Ako din niya, ako din niya.
<laughs> Okay, so yun. Ah, uh, uh, tawag dito. Napuntahan na natin lahat ng mga pabahay from uh, Malainen Luma, ah, Malainen Bago, to Molino, to Kalubkob, hanggang dito sa pinakamalayong pabahay. Shout out kay Kuya. <laughs> Uh, dito sa may Glory Morbel. Ito yung uh, mga pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. At ngayon, ito yung last na ano na natin dito sa may ano, sa may Malainen Luma.
Okay, so yun, ah, maraming maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel at ah, sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood, eh, sa mga videos na ina-upload doon natin sa ating ah, YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And then kung mapapadaan po ito sa inyong YouTube channel, ah, naglalambing po ko sa inyo na kung pwede, paki-subscribe na lang po ninyo yung ating YouTube channel. At syempre, abangan pa ho ninyo yung mga videos na i-upload doon natin sa ating ah, YouTube channel pa rin syempre. At syempre, inuulit ko, naka ten K sub- subscriber na po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Go na po tayo hanggang sa susunod nating ah, video. Ang sunod naman natin, doon naman sa may halang. Ikutin naman natin yung mga pabahay pa rin ng gobyerno doon na yung ganitong style, parang may second floor, yung iba, design, no? Ah, ikutin naman natin, itutur ko naman kayo doon. Okay? So after noon, ah, tingnan din natin, ikutin natin yung bawat pabahay, kung ano na yung naging development, ano na mga ginawa ng mga residente o pamilya na benepisyaryo ng pabahay doon sa pabahay na ibinigay sa kanila ng gobyerno. Okay? Salamat sa inyo.